Ano sabi niyo? Ayaw tayo magpasokin. Late na tayo sa Pilipino. Lisa naman! Lisa naman! Lisa naman! Ano? Para sa akin hindi siya makatarungan. Kasi alam niyo na tayo sila lamang sikat ng araw. Tapos Ano ka bang alam? Ano ka Ano masasabi niyo? Ano ka? siya? O um, Oh, Michelle, alam ko marami kayo hinanakil. <laughs> justice. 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 bukas? Justice. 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 Hindi Justice. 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 pala! Yan Justice. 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 Pwede on. Para hindi naman malamali tayo. Adik <laughs> được ấy thì bà